So ayan guys, nakita nyo, medyo maulan dito. Buti ngayon umaraw-araw na. Maliwalas na yung araw, yung panahon. Dahil ilang araw na rin umuulan dito sa Zamboanga. Buti ngayon lumabas-labas na rin kahit papano yung araw. So yun nga pala, welcome pala sa panibago nating vlog. Ngayong araw ay may pupuntahan kami ng asawa ko. Ah, parang date na rin namin to dahil di kasama yung mga bata. So yun guys, bali pupuntahan namin ng misis ko ngayon ay Pasonanca. Papakita ko sa kanya yung mga magagandang spot doon sa Pasonanca. Dati nagpunta na rin kami doon kasama mga bata. Nagpunta kami sa mga butterfly garden at saka doon sa may sapa. Dinala namin yung bata doon. Pero ngayon papakita ko sa kanya yung mga ibang lugar naman. Dito na tayo guys sa may crossing. Ito sa harap natin. Yung papunta dito sa kaliwa na to, yung papuntang town. Yung sa may inaayos na overpass. Yung papunta naman dito, yung Bualan, Culianan, Santa Maria. Yan, inaayos yung mga daanan dito guys kung makikita nyo. Oh, panghaba ng truck oh. Op, op, op. Yan. So ayun guys, kung makikita nyo sa left side natin, yung Rainbow Mosque. Rainbow Mosque. Ganda no? Sayang di tayo pwede mag-stop over dahil hapon na. Nagmamadali tayo pumunta ng Pasonanca. Baka isang araw madaanan din natin yan. Paliparan natin ng drone. Pero wag muna ngayon. Punta tayo dito guys. Dito.
Boss, saan dito yung kan, hanging bridge, bossing? Oo. Doon sa kabilang daan, no? Oo. Wala na, love. Mataas na to eh. Dati wala to. Baba lang to dati, no? No. Abot pa ng tubig, no? Tapos mayroon siyang hanging bridge dito eh. Naalala ko. Hala, kaya laki ng pinagbago dito, no? Bata pa ako nun eh. Sige, bossing. Pasya-pasya lang muna. Mm, salamat ha. Mm.
Dito yung pala Choling Love mo.
Diyan kan Soleng? Mm.
Yun ba yung pinakita ko sa'yo sa map?
Oo. Ayan ka. Ito lang, bisitahin natin treehouse. Oo. Ayun. Pasyal muna tayo dito.
Ano?
So ito, diyan muna yung mga gamit namin, guys. So ito, punta natin muna yung tree house. Ayan, may tree house. O, picture muna tayo. <laughs> Naka-video yan. So, ayan, akyatin natin to. Tara na, mauna ka na. Ayan. Ang tree house. Sana, oh, oh, bukas yan ang pwede nung pumasok doon.
Bukas ba to?
Open yan.
Ang gamit.
Ingat lang kasi madulas yung daan. Shit, natatakot ako sa height ah. Ah. Hey, ito yung itsura pag nasa taas ka. Ayan.
Meron.
Ayan.
Ito.
Ito yung entrance niya. Yan yung loob niya, guys. Meron siyang higaan, lamesa. Dito siguro yung C R na banda. Ito sa kabila. So yan yung treehouse dito sa Pasonanca. Tara, baba na tayo. So ayun, may makikita ka rin dito na Boy Scout area. Kaso di na kami pumunta dyan ng asawa ko dahil maputik. Umulan kasi eh. Next time na lang. Baka pag pumunta kami dyan, kasama na yung mga bata. Pakita ko na lang sa inyo, guys. Ayan ang itsura niya. Wala nang laman. Ganda sana to dati. Dahil nga, pero pag tag-ulan na lagi ulit lang, mabubuksan na rin to ulit. Ayan. Ito yung pinaka sikat na swimming pool dito sa Zamboanga. Tig sampu lang yung entrance niya. Sampu lang, kaya pang pamilya ba siya. Tapos mura yung mga bilihin dito ng mga pagkain.
Tara, love. Ang ganda ng lugar na to. Oh, tingnan mo, puro bundok. Dito, di mo na kailangan mag-aircon.
May bahay pa dun sa taas.
Dahil malamig ang panahon dito. Nakalimutan ko mag-gas, love.
Hmm.
Mag-gas. One bar na lang pala tayo. Baka may mabiling tingi-tingi dito. Dahan-dahan lang tayo para ma-enjoy yung view. Oh my God, ang ganda. No?
May tubig na. Tubig.
Ayun ang sinasabi ko sa yung hanging bridge. Ayun oh. Puntahan natin yun bago tayo umakyat. Um, dito lang, sa tabi-tabi. Oo. Ayun na. Malapit na tayo sa may baba. Dito yung daan nun. Oo.
Iwan na natin to.
Oh, iwan mo lang helmet mo. Helmet mo lang iwan mo. Mm. Tara na.
Ah, hindi daw pwede isang
Ha? Isa lang? Okay na. Oo. Tigas. Thank you, Carl. Hmm. Puntahan namin ngayon yung hanging bridge dito sa may abong-abong. Ang ganda ng tulay na to, guys. Yeah. Yan oh. Matibay siya. Kaya so medyo madulas. Daming naliligo mga bata oh. No.
Ay, dito na.
Oh. <laughs> Nakakatakot. Ah, shit, nakaka nakakalula. Nakakalula. Oh my God, buti hindi gumagalaw.
No, hindi. Gumagalaw pa yan.
<laughs> Gumagalaw pero konti lang, hindi katulad nung nung pinuntahan natin doon sa may kwan, isang farm. Ayan. Ayan, kumukuha sila ng buhangin dito sa iba-iba.
Kailangan din ay dyan lang.
Oo, meron.
Ay, ay, ay. Ang ganda ng tulay na yan ah. Ano? Tay, thank you, tay. Thank you. Sobrang bait ng mga lokal dito. Kahit saan naman eh. Pag mabait yung approach mo sa kanila, mabait din sila sa'yo. Kahit saan lugar yun. Ay. So ngayon pupunta tayo dito sa kabila naman. Tayo dadaan. Canyon. Puntahan natin. Hiwagang Canyon. Ay. Ang laki ng canyon ah. Oh. Tayo ka doon, picture kita. Oh, mamaya sila mag Wrong timing yung ulan guys. Lakas ng ulan. Hindi kami makapalipad ng drone. Set up ko na sana kaso malakas yung ulan. Ayan. Ayoko naman i-risk na paliparin yung drone na malakas yung ulan, baka masira. So antayin ko na lang muna magtila yung ulan. Dito, dito kami sa may tambayan. Oo.
Meanwhile.
So yan guys. Kakatapos lang namin sumilong dito. Hindi ko na nakunan yung pag-akyat namin dito kasi umuulan na nung time na yon. So punta tayo dito sa may taas pa nito. Sana makaya ng motor. Kaya bangan ng motor, no? Let's go Buhawi!
Kaya mo yan. Pangalan pala ng motor namin si Buhawi. Ah, hindi naman masyadong matarik dito. Yun, no, shoutout sa inyo. Wow.
Hmm, lamig.
Ang ganda. Ang ganda. Wag lang tayong abutin ng gabi dito. Dahil walang kailaw-ilaw. Ayun na. Paakyat pa tayo guys. Paakyat pa tayo. Good luck, good luck sa atin. Basa pa yung daanan. Ito na, paakyat na. Let's go! Nabitin ako sa buwan.
Pala dito na
Ay, mayroon pala ditong pambayan. Pero punta natin muna ang taas. Akyat muna tayo sa may taas. Ah, eto na. Ito pala yung mga tambayan ng mga bikers, oh. Welcome to Morocco. Ang gandang bayan dito, oh. Ay. <laughs> Malas. <laughs> So yun guys, mali pala yung pinuntahan namin. Ito pala yung mga kuan pala talaga to. Akyatan ng mga bikers. Pero at least nakita natin yung Murok. Yun pala yung Murok. Kaya pala iniisip ko parang ang layo na ng inaakyat natin ah.
Kabilang side pala yun.
Doon pala yung sa kabila. <laughs> Kaya pala sabi na lagpas na. Maulan pa ba, lab? Wow, ganda dito.
Ito yung ano ko nakakabidyo.
Ha?
Pag tumambay dito ka.
<laughs> Baba na.
Ayun, nakababa tayo ng ligtas galing sa Abong-Abong. So maraming maraming salamat. Oo, dapat magpasalamat tayo dahil nakaakyat tayo ng ligtas, nakababa tayo ng ligtas. Dahil may mga panahon talaga na aabutin ka ng malas-malas doon, maplatan ka. So yun, pauwi na tayo. May daanan lang tayo sa Boulevard kasi gusto ng gusto ng asawa ko kumain ng shawarma. So traffic pa rin dito. Shawarma, where are you? Hoot hoo. Shawarma, dito na kami. Hoot hoo. Ah? Traffic or may checkpoint? Minsan may checkpoint pag ganyan lang. <laughs> Sabi ng asawa ko daw, kung mara saan yung maraming tao, yun na yung shawarma. Ah, ito na nga yung maraming tao. Yan na guys yung maraming tao. So mag-park muna tayo. Ayun na, nakita natin yung maraming tao.
Ito, palabas na siya. Sakto. Sakto, pag sinuswerte ka talaga. Halika na. Ayun na shawarma, oh. Yung gusto mo kainin.
Ay, ano, tanong namin sa'yo sa gilid kay Kuya.
Oo. May number ba?
Wala na ata number?
May number?
Wala na.
Wala na.
Next batch pa daw. Tapusin daw nila hanggang seventy.
Hanggang seventy?
Hanggang seventy. thirty, thirty, thirteen pala.
thirteen tapos tatapusin hanggang seventy. Grabe. So by number guys.
Paano makakuha na? Ay, wala na.
Tapos yung number mo, al- alam nila na yung order mo.
Hindi, mag-order ka na ba?
Mag-order ka pa lang. Pwede kayo magpasabay.
Ang tatlo lang sila.
Hanggang tatlo lang.
Kada isang tao, tatlo lang talaga.
Kaya na isang number. Thank you bossing, thank you bossing ha. <laughs> Hanggang seventy pa daw. So yun guys, pauwi na kami ng asawa ko. Dahil hindi kami nakabili ng shawarma. Dahil may sistema pala sila doon na one to seventy lang yung serve nila. So may nagbigay sa amin ng number. fifty-two yung number dito, makikita nyo. Kaso yung number doon, fifteen pa lang yung serving. So fifteen pa lang yung serving, abutin ka pa dito ng alas nuwebe ng gabi. Dapat pupunta ka dito yung bagong bukas pa lang sila. Mission failed kami ng asawa ko dahil di namin natikman yung shawarma. Maybe next time. Hindi pa na sa ngayon. Pero next time, babalikan namin yung shawarma na yon. Dahil itsura pa lang ng shawarma na yon, masarap na guys. Ayan, oh, yan. So, bye-bye na. I love you, Zamboanga. <laughs> Zamboanga. <laughs> So guys, dito ko na tatapusin yung vlog na to. Kung umabot ka man sa mga oras na to, maraming maraming salamat sa panonood. See you in the next vlog. Peace out.